Hello guys, pag-usapan naman natin itong mga foreign banknotes. Ayan. Na older version or uh, mga luma na. Mga may sulat, may uh, damage, may punit, may uh, ink or may dumi. So sa atin kasi guys, pagdating sa mga ganitong uh, foreign banknotes, medyo maselan, no? Sabihin na natin maselan yung mga uh, money changer, no? So of course, meron naman silang mga criteria dyan, no? Kanya-kanyang criteria. Uh, lalo na syempre kung uh, pagdating sa kondisyon ng mga banknotes. So ngayon guys, kung meron kayong mga ganon na mga banknotes na nabanggit ko na ayaw palitan, no, sa money changer, ay uh, pwede ko kayong matulungan. Possible, no, na matulungan ko kayo kasi may kakilala ko na bumibili ng mga foreign banknotes. Yan, yung may mga damage, mga mga, mga lumang version na, no, ng mga banknotes. So, meron ako listahan dito guys na ipapakita and uh, pwede nyo i-check or i-save ninyo, i-post ninyo yung mga uh, listahan ng mga banknotes na binibili ng kakilala ko. Uh, and then guys, kung meron kayo, pwede nyong uh, i-send sa akin. Uh, i-P M nyo ako sa Facebook ko. Ilalagay ko na lang dyan sa description box yung aking uh, link, no, ng uh, Facebook para ma-send nyo yung pictures. Uh, dito kasi sa comment guys, hindi ka naman makapag-send at at the same time, hindi ko rin ano, minsan madalas uh, hindi ko na rin mabasa yung mga nagko-comment sa mga videos ko. So, mas maigi na i-send nyo sa akin guys yung uh, pictures, no, para direkta na nating itanong sa kakilala natin regarding dito sa mga banknotes na ito. Pero, uh, sabihin ko lang guys na walang assurance, no, na mapapalitan yan. So, itatry natin, no, kasi syempre, yung mga ganito naman ay may mga criteria din, no, regarding so gaano kalala o ka-extend yung damage ng uh, banknotes, kung gaano kadami yung sulat, et cetera, et cetera. So, gayon pa man, kaya nga pinapa-send ko sa inyo para at least ma-send natin sa, sa kanya. Tapos, uh, ma-assess niya or uh, itanong natin kung uh, pwede niyang palitan or kung magkano yung uh, pwede niyang uh, presyo dito sa mga ganitong banknotes. So, syempre, sa part ko naman, gusto ko lamang makatulong. But, uh, yun nga, siguro kung mga low value, no? Or mga, halimbawa, kung one dollar lang yan, medyo alanganin kasi syempre, yung value ng ano, yung value ng uh, banknote is napakababa para palitan pa ng ganun lang. So, kung meron kayo guys, siguro marami, ipunin ninyo. Or kung may mga malalaking denomination kayo, like ng mga nakikita ko na Uh, may mga one hundred U S dollar kasi na minsan may ink, ganyan, nalagyan ng ink or may kaunting punit ay hindi na uh, tinatanggap or pinapalitan sa uh, money changer. So, yun lang guys, uh, antayin ko na lang yung mga P M ninyo. Tapos, itanong natin sa kanya, possible, baka meron kayong mga naitabi pang mga, mga Japanese yen, mga Korean won na halimbawa hindi na napapalitan sa ngayon, kaya mga lumang series na sila, ay uh, subukan natin guys, no? At least para kahit papano mapalitan ng pera, at yun nga, pwede nyong magamit ngayon. So yun lang guys para sa video na ito. Uh, muli, maraming salamat sa panonood.